Hi guys, good morning. Ayan guys, yung aking buhok naman pala, parang buhok. Ayan. Ayan, for today's video guys, ay, samahan nyo ako. Pupunta ako dun sa aking hulugan. Tuwing Miyerkules po kasi hulugan ko. So, samahan mo ako. Samahan nyo po ako guys. Ayan, ano ito? Ayan guys, tayo pupunta doon, maghuhulog ako. Tanghali na nga. Buti na nga naalala ko. Nakalimutan ko. Nag-live po kasi ako. Ayan guys, tayo pupunta doon. Ay, naambon. Hello, good morning. Tayo po ay maghuhulog. Baka tayo mapalo. <laughs> Hindi tayo pumunta para mahulog. Kasi obligasyon po yun. Ayan, ang ganda ng panahon. Makulimlim na walang ulan. Uy, may pandesal. May pandesal guys. Mamaya bibili ako. Bibili tayo ng pandesal. Ayun guys, nagtitindang pandesal. Hello, good morning. Yan guys ang aming lugar. Di ba? Maganda na ang lugar namin. Dati po, ano to? Dati unang dating namin din, eh, ano to? Gubat. <laughs> Ngayon dami na nakatira. Dati po eh, kami, kami pa lang mga limang bahay pa lang. Ngayon halos mapuno-puno na. <laughs>
Oo, bibili tayo.
Oh, kanino naman anak yan?
Nagpa-vlog na naman yung alo eh.
Kanino anak yan?
Kay Marinel.
Ah, saan, saan pupunta?
Sa akin pag Papasok.
Ah, <laughs> kinder? Kin ah, daycare. Ayan guys. Uy, may music. Ay, kambing. Ah, saan na? Ay, ito. Kanino aso to, te? Kanino aso?
She! Sembot!
Baka ako'y kagatin. Diyos ko po. Takot na ako sa turok. <laughs> Ayan guys, nasunod talaga sa akin. Katakot. May daming aso guys. Oh. Di na nga ako dito dadaan. Doon ako sa kabila. Marami palang aso dito. Ayun, oh, nasunod talaga sa akin. Eh, ang laki pa naman guys, oh. Baka ako'y kagatin. Laking aso. Kita nyo ga? Ay, Katakot yung aso. Dapat magbilad kay kuya. <laughs> Bilad sa likod. <laughs> Ayan. Ha. Ayan, may tao kayo dito. Tao po. Tao po. <laughs> Ate Maya? Ayan, pumasok na nga ako. Tao po.
Bibili uli.
Hi, kuya. Nasaan si Manay?
Wala. Nasa Limbin.
Mahulog ako. Nasaan po?
Nasa Limbin.
Sige.
Magkano yung ulo ko?
one sixty, kuya. one sixty man.
Ito, i ano mga dito? Ito ba? Ito ba? Yan o.
Ay, di ko aram ang saingan.
Ari dito. Yan, yan, yan. Dito oh.
Anong pangalan?
O, yung pangalan mo.
May, hindi naman to akin, kuya.
Ayan ah. Mary J. Ano?
May regresyon.
Mary Grace pala.
<laughs> Baka iba mapilapan ko. Hmm.
Ika, ano ba ito? Ah, dito yung sa ano.
Di sabihin nyo na lang te kay kuya. Ay, kay ate. Siya na lang magperma.
Are, dito yata.
Ay, ano ba? Iba, parang ibang ano yan. Booklet. Parang iba. Iba yata yan, te.
Ano naman.
Ay, kuya. Hindi man yan. Yung anak mo wala dyan?
Ayan, ayan, dyan. Ayan, dyan ah. Salo yung perma ni Pogi. Ah, ayan, tama nga din yung sa Bibili na ng yero, bali.
Ayan, guys. Sandali lang. Ayan, guys. Nakapaghulog na tayo. Ay, naku, may aso din pala din eh. Pero nakatali. <laughs> Ang daming aso. Yan, guys. Tayo dadaan dito.
Days. Yan, yan yan. thirty days, forty-five days. Dumadali yan.
Ayan, may ayam. Ayan, guys. May aso. Takot ako sa aso. <laughs> Ay, naku. Ang daming papaya, guys. Oh. Ang daming papaya. Paano yung papaya? Ate, sa'yo yung papaya yan? Mahingi tayo. Hello, Chu! Ate, sa'yo yung papaya yan? Tian man na ayam, aray.
Oo. Bakit?
Pwede makahingi?
Kami nakakapagay na mano.
Ah, wala pang buhay na mano. Kanino aso to? Iyaw.
Oo.
Tanghaba man ang tali mo man. Ay, bakit pinutol nyo na?
Para, para, para yung manghihingi, kakagatin.
<laughs>
Hindi, namatay siya.
Ah!
Namatay, kaya kailangan patayin na nga ng tuluyan.
Ay, sayang naman. Ang dami pa mamunga niya.
Ang dami mo ano.
Mm-mm.
Natamaan yata ng kidlat kung namatay.
May nyug ka din. Oh. Pahingi naman ako ni. Saro sana.
Isa lang.
Oo. Magtitinula lang ako.
Tanga ka.
Wala akong mahingian doon.
Wala, wala magbigay.
Walang magbigay. Sa'yo laang ang pag-asa ko.
Walang ka.
<laughs> Na, na walang hiya. Buti nga nahingi pa eh.
Hindi ninanakaw, ano.
<laughs> Oo, ninanakaw. Ano? Ano ga? Bibigay baga? <laughs>
<laughs>
Sa, sa pilitan pa.
Matapang pa yun.
Ay, may ayam ka pa dyan?
Sama-sama tuloy ang tingin ng... Ay! Asa tuloy ang tingin ng mga aso ko.
Oo, ayan. Ayan guys, bahay ng pinsan ko.
Kuha na! Ito naman, nagagayong pa kuha na.
Oo. Talagang ayaw makuhanan, eh. Puro bakod eh. <laughs> Puro bakod.
May, may pitas pang isa.
Oo.
Maliit pa dyan.
Oo.
Sabi namin, palalaki-lakihin namin. Hindi ba kami madamot magbigay kung gusto mo yung manghihingi?
Oo, basta magsabi lang.
Oo. Pero, wag naman yung akara. Hindi pa, bukod, hindi, bukod sa hindi pa kami nakakalot.
Mayat maya na.
Ang liliit pa nga.
Oo. At least nakalaki na.
Biglang, biglang nga hingi.
Oo.
O eh, anong gagawin mo pag hindi mo, pag hindi mo binigyan, sasabihin mo, damot mo.
Ay, ayun nga sasabihin.
O, di yun.
Sino yung tulog?
Si Iris.
Ah, si Iris.
At hindi pa nakapasok.
Napasok pa ba? Hindi nagtatrabaho? Pasok pa?
Ay, di ka't nagkasakit, hindi nakagraduate.
Mm.
Yan, ngayon tutuloy-uloy na pagpasok.
At least, yayaman ka na ni.
Praise the Lord!
<laughs> Di ba? Aba, pag may mga tapos ang anak, yayaman na.
Yayaman na ba ba?
Oo. Wag lang mag-asawa agad. Ay, lintian. Paano man ako kukuha nito, manay?
Ay, huwag ka sa akin magreklamo ha kay Jun ha.
Ay!
Ano sa baba, mas malaki.
Oo nga, saan ako iikot din eh? Ayan guys, oh.
Teka ha, aking gagawin na susundutin.
Ayan.
Tapos abutin mo na lang dyan.
Pasensya ka na, pinsan, ha? Ayan, ang abala pa ako sa pinsan ko. Ayan. Yan muna, mabait naman ito. <laughs> Nakahingi na, binula pa. <laughs> Ayan.
Hindi, wala pa din dadaan. Meron na. Oh. O kaya abutin mo na dyan, oh.
Oh, sige. Oh. Ayan.
Yun.
Ayan, salamat. Tama na ito, ni. Aray ko. Ilalagay ko lang sa tinola. <laughs> Ayan. Ay, nako. Ayan, nakahingi na tayong papaya. Ayan, salamat, ne.
Oo.
Thank you very much. Ayan. Wala ka ng niyog.
Wala, hindi na kami nakakapunta doon.
Ay, hindi na?
Sayang naman.
Busy na.
Di ba minsan pati buko? Meron.
Oo nga, eh, busy na.
Hmm. Nasaan si pinsan?
Nabiyahe ko ng mamaya may ihahatid naman yung ano. Hinatid yung apo. Ihahatid naman mamaya yung ano.
Ah. Oo.
Yung anak kong isang lalaki.
Ay, buray may ayam. Putang ina ng aso.
Buti nga't napasok. Buti nga't napasok, nagtatrabaho ng anak kong lalaki.
<laughs> Bakit?
Buti nga't hindi naman yung mahilig sa trabaho. Ang gusto lagi eh, pumirmi lang ng bahay.
Oo.
Pag may naisip ng kumilos.
Ah, maigi naman. Sige, pinsan. Salamat.
Sige.
<laughs> Salamat sa papaya. <laughs> Ang laking aso eh. Kaya ako dito umikot. May mga aso doon, hinahabol ako.
Di sinuwerte ka.
Nakahingi pa. <laughs> Thank you sa papaya. <laughs> Ayan guys. Eh kasi hinahabol ako nung aso. Ang daming aso. Eh, nakagat na nga ako ng pusa. Magpapaturok na naman. Eh, sakit kaya. Anim na naman yun. Pag nagkataon nakagat ako. Hmm. Kaya umikot ako sa kabila. Yay! Saan ka nag-work? Saan, doktor? Ah. Ah, sa Bungkayo? Bungkayo? Saan yun? Ah. Oo. Ano, arawan? Magkano araw? Wow, sana all. Daig mo pa nag-ano, kumpanya. Araw-araw yon. Hindi na nangangailangan?
Meron na dun sila eh.
Ah, meron na.
Kaya, bibili lang ako tinapay.
Ang daming pandesal nun ah. <laughs> fifty pesos. <laughs> Sige na, una na ako. Ayan guys. Ang bibiling ko buns na lang. <clears throat> Kaya mas malaki pa yung buns kaysa doon sa pandesal. Parehas din naman as, ano, parehas lang ang presyo. Kaya dito tayo sa aking Dabarkads. Ayan guys, mainit na. Ay, wala na siguro.
Ay, ano ba, bossing? Bakit may dala kang papaya? Iabigay mo sa akin?
Nanghingi ako doon kay pinsan. <laughs> Ang dami.
Tinola, masarap.
Asawa ni June. Uh.
Ayaw ng papaya. Ha? Ba't lumayo ka pa?
Ha?
Inaayos ng papaya.
Ah,
Swiss.
Eh, kakaunti pa naman.
Te.
Baka ako mapagalitan ni Kuya Randy.
Ano isa?
<laughs>
Para sa mga...
Basta nanghihingi, walang
Ayo.
Oo.
problema.
Di,
Hindi lang
Walang
madaming bunga, kuya.
mga...
walang basta ano.
Nahingi na ako dun.
Kasi tinanim din yan, eh, ano?
Oo. Ma nakakahiya kayo.
Basta nanghingi, walang problema.
May buns ka pa, te?
Ay, wala na. Awa ng Diyos.
Ay, bu.
Naku, hindi ako nagdamag pera.
Wala. Mamaya siguro, bibili.
Mamaya, meron yan.
Oo. Sige, te. <coughs> Excuse me po. Ayan. <laughs> Ha? Nakadaan ako. Wala naman palang buns.
Naon tiyahin ko.
O ano?
Magulay ka man.
Iyo man, nanghingi man ako man. Doon man sa pinsan ko man. <laughs> Ayaw pa nga akong bigyan kasi pinararami yata yung bunga. <laughs> Buti binigyan ako, oh. Diba? Hindi siya makahindi sa akin. Mabait naman yun, si Pinsan Lisa. Ay, ni asawa po ng aking pinsan. Wala doon yung pinsan ko. Humingi ako sa kanya. Ay, aso. Ka- Ba't kanina pa yung mga aso? Dikit ng dikit sa akin. Uy, ang cute ng aso. May aso ka rin?
Oo, napulot.
Saan? Ang guys, oh, ang cute ng aso.
Bakit?
Ano yung babae, lalaki?
Babae po.
Nai, natatakot pa siya. <laughs> Mahilig kasi kami sa aso. Ang daming aso.
Morning.
Uy, pasok ka na? Kaya na? Ayun, di tayo makapasok. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ayan. Whew. Ayan, nakahingi ako ng ano. Ayan. Ayan, thank you guys. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Ayan, nakahingi pa tayo ng papaya. Ayan. <laughs> Maraming salamat sa nagbigay sa akin ng papaya. Shout out sa iyo, Pinsan Lisa. Ayan. Asawa ng pinsan ko. Ayan. Shout out sa iyo. Salamat sa papaya. Kaso parang hinog na yata. Titinola ko. Ayan. Salamat guys. Thank you, thank you sa pagsama niyo sa akin. Ayan. Salamat po. Marami pong salamat. God bless. Bye.